Good morning po mga ka-lovers at magandang araw po sa umagang ito. So panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo sa araw na ito. So tayo nagbabalik po dito sa ating pinagtitindahan dito sa fish feeding guys. So pagdating natin dito may tatlong bangka po dito sa area na to. Ayan, kapit-kapit po sila. Ayan po. So
What? Bro, what are you talking about, man?
ating binabantayan ito, baka makabenta tayo ng ice cream po dito sa lugar ng fish feeding. So saktong alas nuwebe na po tayo na dumating dito sa ano, sa area. So uh, ating ano kan muna to. Ayan, nagpakain naman po sila ng isda. Ang lalaki ng isda oh.
Oh my God!
Mm-hmm. Laki na oh.
Sana all.
Pre, laki na oh. Pamprito na eh. Ayo.
Anong isda yan?
Ewan ko kung anong isda yan.
Alam mo kung anong isda yan?
Ano?
Fish.
Isda. Ayaw nga. Yan, kaganda dito, ang daming isda.
Pero mo na tabo mo.
Wala akong tabo pre.
Ano nga, paglilimas?
Ta palanak mo, tanggal tanggal yung burnal. Ayan, lumipat tayo dito sa kabila at may mga bagong dating pa tayo dito na guys. Yan, Barracuda. Ha. Ah, wala akong dala pre. Ah, ito lang, ice cream lang dala. Ayun, meron na naman dumating na sa kabila guys. Pupunta natin na natin yun pagkatapos tayo dito sa Barracuda guys. nine thirty po ng umaga. Kaganda ng sikat ng araw at kalma po ngayon. Ayan.
Ice cream po, ice cream. Yan. More benta po tayo dito sa ano, sa speedboat. Yan. So, yan, uh, pagbenta tayo ng seven hundred sa kanila. So, hi ma'am. Shoutout po. Shoutout po ma'am. Salamat po sa pagbili. Yun, yung kanilang jet ski dito sa likod. Ma malapit na tama ng aking katig. Magagasgasan ko pa to. Ayan po, shoutout po.
Boy, chocolate na, papalit. Boss mo muna yan.
Ge, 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 ge. Ah, yung gusto po niya palitan yan, pwede pa po palitan natin. Hanggat hindi pa po nababasa. Ha?
Kuya, papalit.
Nakagata na naman yan eh. <laughs> Ayan, naalok pa tayo dun sa kabila pagkatapos pa dito sa rubber pot. Oras pa habulin ko. Oras. Ayan guys, tayo pa ikot-ikot po dito sa area ng fish feeding guys. At tayo wala makapitan ng buya. At mga lahat po ng buya dito pinagtatalian ay meron pong laman na bangka. So, patuloy pa rin po pagdating ng mga guests po dito sa area ng fish feeding guys. So, sa mga oras na ito tayo nag-iikot po para mangalok ng ating mga paninda. So, ibang buya po dito ay nasa gilid na po. Hindi na po matalian ng bangka. Baka kasi, tumu kasi po baka tumama ang kanilang L C sa batuan.
What? Bro, what are you talking about, man?
Kaya yung iba ay ano po, uh, kumakapit na lang po sa kapwa bangka. Ayan, mga alok ulit po tayo ng ating mga paninda doon sa bagong dating na bangka po. Nasa gilid po siya. Ayan po yung bagong dating, nasa gilid. Kabila po nitong ating napagbenta ng ice cream. Tayo po, may parating pa ang dalawang bangka. Pumasok na isa. Yung isa hindi pa. So, ikutan natin yung isang bangka na bagong dating po doon sa kabila. Ay, paminar-minar po, ay mahirap na sagwanan tong ganitong hangin. Ayan, bumili sa atin ng ice cream. At tayo nang didikit po na sa bangka na bagong dating.
Ayan guys, alas onse kinse na po. Ah, uh, po dito sa loob ng fish feeding guys. Lakas ng hangin dito sa loob. Uh, dito sa area na to, so dito sa kabila ay ah, hindi tayo makakapag mga malakas ang hangin doon. So, mamaya tayo lalagyan pag mahina-hina. Lakas ng hangin. Ah! Ako na naman pinagluloko mo naman naman. Siya. Mamaya na, lakas na lakas ang hangin oh. Mamaya na, papalantra ako, lakas ang hangin.
No, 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 no.
Mamaya na nga. Malakas ang hangin na. Yeah. Magalang ka din eh. Mamaya na, malakas ang hangin, di ako makakaporma dyan. Ah guys, mabenta tayo sa bangkang winner. Ayan, nakapagbenta po tayo ng ice cream. Ayan o. Naka
Sana all.
uh, siyam ng piraso tayo dito sa bangkang winner. Ayan. So, may bagong dating po doon, yung dilayag. Ayun, yung layag. Sa likod. So, hindi pa natin naalokan yun. Ang daming bata nun, layag na yun. Yung layag na yun, ang daming bata. Kapapasok lang. Ah, kapapasok nga lang, yung pagkalapit ko sa inyo. Pag tumawag isang bata, yun, bibili yun. Kahit isang bata lang. Ayan, lakas ng hangin dito guys. Ayan, dalawang bangka dito. Ah, ah! <laughs> Ayaw magpalapit niya pag hindi tinatawag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kaya ginagawa ko, ini iniikutan ko lang. Wala, lakas na laman oh. Ayan, labas oh, lakas na laman. Labas, lakas.
Huwag kayo iiyak.
Sa labas. No. Andun pa yung dalawa kong kasama. Umuwi na ba? Mamaya maya pupunta ako doon pagka hina-hina. Ay, alokan muna natin to, yung dalawang yate. Dalawang layag. Bago tayo lumipat ng sandbar. Baka makabenta tayo ng ating ice cream.
Yan guys, twelve forty-seven na po ng hapon. So may may may, may ay alauna na. So wala na po tayong mga bangkang nakastambay po dito sa loob ng fish feeding guys. Ayan. Kasama ko po yung bantay po ng fish feeding yan. Barangay tanod po ng Barangay Papaya po yan. So ang binabantayan po nila yung mga bangkang malalaki po yung nagdahatid ng turista po dito. Baka maghulog po ng ano yung angkla, yung angkor. Dahil dito po ay pinag, mahigpit na pinagbabawal po maghulog ng angkor po dito sa loob ng fish feeding guys. Baka masira po ang corals po dito sa loob.
Sana all.
Ay, yung, yung mga tinitirahan po ng mga isda, baka masira po. Ay, yung mga corals po, pag nasira ng mga kanilang tirahan ay naglalaya sila po mga isda dito. So yan po, iniingatan po ng barangay nakakasakop po dito. Kaya may tinalaga po silang barangay tanod po dito sa loob ng fish feeding guys. So ayan, maghintay na naman po tayo ng ilang sandali para tayo makalipat po ng ano, ng sandbar guys. So maya maya tayo ah, lalabas guys, at malakas pa po sa daan, sa dadaanan natin. Ayun. Gaya na nasa likod ng bundok na yun, puti-puti po. Yun, yung bundok na yun. Hindi po makakilap ng aking camera at masyadong malayo yan. So papahina muna po tayo guys ng hangin. O tayo lumipat ng sandbar. Baka siguro maya maya tayo saglit lang guys. Baka may biglang dumating ng guest dito sa loob ng fish feeding. Ayun, umiinit, umiinit na naman ang panahon. Ayan guys, tayo lilipat na. Alauna diyes na po ng hapon. So, impake lang pa ng gamit tapos tayo lalala na, lilipat tayo sa sandbar. Tara, lipat na tayo guys.
A few moments later.
Ayan guys, one forty na po tayo nakarating dito sa sandbar. So pagdating natin dito, ang dami pa rin po ng bangka dito sa sandbar. Marami pa rin guest dito. So wala na tayong nakikita mga ice cream dito. Kaya tayong naka chamba dito sa ating paglipat sa sandbar. Ayan, dami ka. Dami pang guest dito guys. Marami pang natawag sa akin guys dito sa area ng sandbar. Opo. Vlogger po. Opo. Shoutout po. Ayan. Ayan, buhay naman natin paglipat dito sa sandbar. Sandbar po, sandbar. Opo. Ay po, yun po, yung pinakitaas pong yun. Pag high tide po kasi po, lubog na yun. Tapos ngayon low tide, kita na po yung bar. Opo.
Apo. Sandbar po, sandbar.
A few moments later.
Yan guys, nag-aalisan na po ang mga guys dito sa sandbar guys. Ayan. So, pang-apat na bangka na po yung umalis na yan. So, alis na rin po itong kulay pink na bangka. Nagkakarga lang po guys. May may alis na rin to. So, maghihintay na lang po ako ng mga parating pa na bangka dito na may lamang guys guys. Ayan, may isang bangka na matitira dito. Saka yun, nandun sa dulo. Alas dos diecinueve na ng hapon. Waiting pa rin tayo guys. Baka may dumating pa. Yan guys, three thirty na po ng hapon.
Video mo rin sa iba kaya kung kita mo.
Ayan, three twenty-eight. Ha?
Hoy, yung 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 video mo rin nakaka nakaka video mo rin.
Ayoko, ayoko, ayoko. Madadala ko dyan.
Ipit madadal.
Ayan guys, marami na pong dumarating ulit guest dito. three twenty-eight na po ng hapon. Madadala ko, bawal yung ganyan.
Eh, bakit?
Bawal mo tutukuan ng camera.
Hindi. Kung nasa kung napada na hindi siya sa ay.
Ayan guys, may isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na bangka na po tayo dito sa Sandbar. So, dumadami na naman po ang guest natin dito sa Sandbar. Kung kailan pahapon na, na naman. Parating oras na lang po tayo mananatili dito bago tayo umuwi. Ang sandbar natin ito hanggang dito pa rin. Pati pa rin po. Yan, Bisaya. Batanggen yung Bisaya vlogger. Ito yung sinakyan nyo. Oh. Gwapo no? Gwapong gwapo.
Ay, dapat makikita daw.
Kita yon, nanonood na sa akin eh.
Oo. Sabi mo, kaya kamusta ka?
Ayan.
Sabi mo, ayaw magbayad. <laughs> Sabi mo, nandito, ayaw magbayad.
Boss, ayaw magbayad sa akin. Paano ba to?
Ay, pababarangay na ba ito?
Boss. Ah, uh, Batanggen yung Bisaya vlogger. Ayaw magbayad ng ano, yung binigay niyo sa akin. Ayaw ibigay sa akin, oh. Ano, ayun. Ano yan?
Kamo daw, pulis na.
Nasaan na? Nasa iyo daw eh.
Pulis na kamo.
Ayan. So, hintay-hintay na lang na po natin.
Nakakausap mo yun na. Nakakausap na.
Hmm.
Vlogger ba rin yan?
Asawa.
Ayaw.
A few moments later.
Ayan guys, four forty-five na po ng hapon. So tayo pauwi na po guys. So ayan, gagabi na, medyo napagabi na tayo ngayon sa araw na to. So ayan, dito na natin natatapos ang ating vlog na to at tayo mamaalam muna po. So kung bago ka pa lang po sa aking channel to, please subscribe na po at click na lang po ang bell. Maraming salamat. Bye.